And guys, papasahod tayo ng mga empleyado natin. Ayan sila. Ayan, ang sahod nila sa akin eh, sa labor, 650. 650 yung mga skilled, mas mataas. Tawagin natin yung ano nila. Asa ba yung sombrero ko? Wait lang. Boss, yung bossing nyo. Si Albert. Okay kayo ah. Ako si Diwata ngayon, 650. Bert, pasok ka dito. Kumpletin natin yan. Ayan guys, ha. Sahod. Nasahod na sila. Pinapasok ko na yung kanilang boss.
Ayan.
Ah, na, patingin ng compute mo.
Dapat eh, kinukumita ako mo eh.
Ah, anong araw pumasok si, ano, si, ano pangalan nito? Marlon ba yan?
Oh, Marlon.
Siya yung Marlon.
Oh, Lunes yan.
Lunes ba siya pumasok?
Oh, kasabay ni ano yan, Elmer.
Sige, pakita mo sa akin mamaya. Titignan ko din sa ano na to. Ayan. <laughs> Siya si Diwata. Cellphone mo. Ilan to? 2, 4, 6, 8. Ba't walo lang kayo? Si Bonbon. Ay, si Bonbon.
2 days yung dalawang araw kalahati lang yun.
Bonbon. 2, 4, 5, 6. Wala si Ariel dyan.
Andun, nag-ano pa ng kariton.
Wala pa si Ariel, nag-ano ng kariton. So, babawas na natin yung mga kaltas nila. Kukumpute natin.
Yung kay Kuya Batong may plus 200 daw siya.
Bonbon. Half day siya?
Ha? Sino?
Kailan si Bon pa nag-half day? Tingnan.
Yung Wednesday, di bale, kalahating araw lang siya nun. Yung sinabi ko pa nga sa'yo, ano, papasukin pa ba natin si Bonbon?
Wait lang. Ah, oo, nung kala, oo, tanghali. Oo, tama. Nag-half day si, ano?
Oo.
Mas malaman ko eh.
Kailan nag-half day si, ano, Utoy?
Yung ano, hindi siya nagising. Tinanghali daw siya.
Ah, oo, tapos 2 hours.
Oo, yung nabaliw siya.
Naka-apat na araw siya?
Oo. Mula Lunes yan.
Mula Lunes, dito siya. Lunes.
Lunes.
Martes, ito yung half day. Miyerkules. Di ba ito umabsent? Umabsent to ah, Huwebes. O, wala oh.
Wala, hindi pumasok. Ano yan, pumasok yan. Yung absent lang niya yung 2 hours.
Oh, Biyernes. Dalawa ah.
Yung ano yun?
Dalawa absent niya oh.
Oo, yung ano, kalahating araw.
Oh, one. Tama. One.
Oo.
Sa Sabado. Wala siya dito.
Utoy, tutoy, palagay.
Elmer.
Ayun o, tutoy.
Ah, Totoy. 1, 2. Dito yung... Oh, ba't meron siya dito?
2 hours yun, hindi 2 hours.
21,462. So, pasasahurin na natin sila ng 21,000. So, 21,000. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 22,000. So, hindi kasi ako mahilig mag ano eh. Sila bahala mag ano, hanap ng barya. So, lalapitin na natin sila. Oh, lapit lahat oh. Lapit lahat. Sino wala dyan? Ilan kayo? Ilan kayo? Nasaan na? Sino wala dyan?
Lapit!
Tanggal na daw? Bakit? Laging absent, laging absent. <laughs> Shh, dito.
Boy, lapit na, lapit na. Huwag na kayong gumawan. Boy!
Pakinig kayo ha. Sinahod ni... Lapit para marinig nyo.
Boy!
Kuya Boy. Sinahod ni Bonbon Absinero. 625. Kasi alam mo na, kayo gumagawa ng sahod niya ha. 625, kaltas na yung 1K na bale. Ito, 287, kaltas na yung 1K na bale niyan. Ngayon, total niyan is 21,462. Susuklian mo na lang ako ha. Oh, halika dito yung leader. Ay, mga ito yung leader nila, halika dito. Ayan. Bert, pakita ka. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pares? 12, 13, 14. Buhangin lang meron tayo. Ilan ka nila?
14.
14 lang ba? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. May sukli ako dyan ha.
Oh.
Ayan, kaway-kaway kayo.
Salamat, Ninong Rufer.
Ayan, sa na sila.
Thank you, boss.
Pakita kayo, pakita kayo. Hindi kayo kita oh.
Thank you, boss.
Ayun, sige na. Oh, yung mga absent kayo gumagawa ng sahod nyo ha. Hindi ako ha. Ah, sige, tayo na.